Isa namang magandang hapon po sa inyo lahat mga ka-viewers. Welcome po sa aking Facebook page mga ka-viewers. At saka po sa aking YouTube channel mga ka-viewers. Ang aking YouTube channel nga pala mga ka-viewers, yung link po niyan ay nandyan po sa baba ng profile ko mga ka-viewers. Pagka pinindot ninyo mga ka-viewers, diretso po agad kayo doon sa aking YouTube. At huwag niyo pong kakalimutan mga ka-viewers, paki-subscribe na lang po mga ka-viewers. <clears throat> Yun nga pala mga ka-viewers, magandang hapon po ulit sa inyo lahat. At bali ngayong araw na ito mga ka-viewers, ay kukuha po ako ng puso mga ka-viewers. Ipapakita ko po sa inyo. Siyempre mga ka-viewers, sa mga solid kong silent viewers ko dyan mga ka-viewers, baka naman pwede ninyo akong patikimin ng heart at saka comment at pakishare na lang po nitong video na ito mga ka-viewers. At para po mga ka-viewers ay marami pong makapanood na mga kababayan natin, lalo na sa mga OFW natin na nasa ibang bansa na nakikipagsapalaran mga ka-viewers. Malaking bagay din po sa akin to mga ka-viewers. Lalong-lalo na nagsisimula pa lang po ako mga ka-viewers. So huwag na natin patagal-tagalin to mga ka-viewers. At dito lang naman yan sa aking sagingan mga ka-viewers. Yan. Dito po tayo kukuha ng puso. Bali po itong kukunin kong puso mga ka-viewers ay hindi na po namumunga talaga ito. Talagang hindi na po pipili. Kung bumunga po siya ay sobrang liit. Kaya napagpasyahan ko mga ka-viewers na ito po ay kunin na lamang po yung puso at huwag na po nating hintayin na bumunga siya. Ayun nga mga ka-viewers, dito lang po yan sa paligid ng aking garden. Ayan po, napakaganda po ng ating lugar dito mga ka-viewers. Sa ating paligid ng ating garden mga ka-viewers. Papakita ko po sa inyo mga ka-viewers yung aking kukunin na puso. Ito lang po yan mga ka-viewers. Yan po mga ka-viewers. Medyo tabing lang po mga ka-viewers. Ayan po yung kukunin kong puso kasi hindi nyo makikita dyan sa puno na yan mga ka-viewers. Dahil po natatakloban ng dahon at saka palabas pa lang po yung yung puso. Kaya talagang masukal na mga ka-viewers yung aking sagingan dito. Talagang kailangan natin bawasan mga ka-viewers. Bawasan natin yung puno. Grabe to.
Atin pong kukunin mga ka-viewers yung ano, puso ng saging. At baka maunahan pa tayo ng iba. Maganda yung mauna na tayo. At para naman pakinabangan natin mga ka-viewers. Ang hindi ko alam dito mga ka-viewers, nakahilig doon ang puno. Ngayon, hindi ko alam kung saan ito papatumbahin. Kung kaya ba talaga ito dito sa papunta rito sa atin o papunta ron. Parang mahihirapan tayo dito mga ka-viewers. Kaya naisip ko na lang mga ka-viewers, dito na lang pabagsakin kung kakayanin. Ayan. Aba. Parang hindi kaya mga ka-viewers. Ah. Tayo dito. Yan. Munti ka na doon sa kabila bumagsak. Yan, dyan bumagsak. Ito po mga ka-viewers yung ano, puso.